Yan, yung nanalo si Sir Russell. Napakaganda talaga nito. Oh. Pull out na rin nila yung halamang to. Ang lupit talaga na ni ISAW.
Salamat. Bawi rin na eh.
Yan na, iuwi na ang best in show.
Isipin mo pumasok eh. Paglabas may kasama pang bigas.
Iuwi na, iuwi na. So, yun ang ginawa para mas madali. Binuhat na rin yung ayos. Yun na, na best in show.
Kuya Isan, dahan-dahan lang ha. Pauwi.
Oh, <laughs> ganda niya, Russell. <laughs> Viral na ang ano mo eh.
<laughs> Salamat po, sir. Salamat sa pag-document.
<laughs> Kahit pag-egress eh, dinadocument ko na rin. Si Russell yun, ang galing ano. Ayan, kakarga na nila uli dito sa close van nila. So dahan-dahan lang, hindi pwedeng uh, bigla ito kasi delikado. Pag may naputol dito ng sanga, naku, papangit to. Saka dapat talaga pagbuhat dito, ah, sakto. Baka mabasag pati yung pot. Kasi magalaw siya dahil na uh, mahaba yung mga sanga niya eh. So yan, yung nanalo si Sir Russell. Napakaganda talaga nito. Oh. Grabe, yan. Ilagay na nila sa truck. Meron pa isa, dalawa yung dala nila eh. So, kaya naman. Yan. Yun. Meron na sila doon ano, parang goma. Hinihila na lang. Hinihila na lang para madali. Eh. Lupit, ang lupit. Lupit.
Salamat po.
Jack, salamat sa inyo ha.
Salamat po, salamat po.
Mga taga-Lipa.
Awa.
Ah, Lipa rin ako, Lumbang.
Sir, sa'yo yan?
Dadayuin kita minsan sa inyo. Saan kayo inyo?
Ludlod lang po, sir.
Ludlod.
Alam niyo yung shortcut galing Tambo? Mga lodge.
Oo, oo, oo.
Pagkatapos ng lodge, sir, kaliwa ka.
Kaliwa, may lodge pa sa kabila ah.
After po ng huling lodge, diretso pa na konti. Pag kinaliwa, up, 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 up.
May daan papunta ron. Yung palikong ganon. Anong name mo?
Russell po.
Russell, okay, okay.
Salamat po, sir.
Anong palatandaan ng iyong lugar?
Rodelos Compound po.
So, meron pa isa.
Bro, sasakay din natin bigas.
Ito yung isang bantigi na dala-dala nila. So, kukunin na rin nila.
Di na po.
Karga na rin sa truck.
Salamat, sir, ha? Salamat.
So, yan, mabigat din. Ang biro niya, tatlo din yung nagbubuhat. Saka delikado kasi baka maputulan ng sanga eh. Kaya mas maganda talaga tatlo yung magbubuhat. Hanggang sa muli.
Balik na sa kwarto nila, sir.
<laughs> Ayos. Hanggang sa muli. Galing, galing. Napakaganda ng mga bantigi ni Sir Russell.
Okay, Kuya Jonathan, pwede mo na kayong pumark din ng ayo. Kumain ko muna yung the drive-thru na lang.
Congrats, Russell, ha? Congrats po. Galing.